Welcome po sa Cooking ala Zen. Ang lulutuin naman po natin ngayon ay adobo sa gata na chicken feet. Bumili lang ho ako ng kalahating kilo ng paa ng manok. Hinugasan ko na ho are at tinanggalan ko na rin ng mga kuko. Sa punto hong are ay nagpainit na ako ng mantika at atin na hong igigisa ang bawang at sibuyas. Kapag luto na ang ating sibuyas at bawang, atin nang ilalagay ang ating chicken feet. Haluin laang ho natin ng bahagya at maglalagay po tayo ng isang tasa ng tubig. Takpan at hayaang kumulo hanggang sa lumambot na ang ating paa ng manok. Kapag malambot na ang ating paa ng manok, atin na itong titimplahan ng toyo, suka, at paminta. Maglalagay din ho ako ng siling haba, pero kung meron ho kayong siling labuyo ay mas mainam para medyo maanghang-anghang ho ang ating adobo sa gata na paa ng manok. Atin laang ho aring pakukuluan ng maigi para lumasa yung adobo sa ating paa ng manok. At saka ho natin ilalagay ang purong gata or coconut cream. Ari ho yung nabili ko na nasa pouch laang. Pagkalagay ho ng ating gata, ari ho ay ating pakukuluan laang ng mga kinse minuto at maaari nyo na ho aring iulam or papakin. Kung nagustuhan nyo ho aring aking recipe, huwag nyo hong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Cooking ala Zen. At marami pa akong share sa inyo ng mga budget-friendly na recipe. Mura na, masarap pa. Sa punto hong are ay luto na ang ating paa ng manok. Patayin nyo na ang apoy at ihanda nyo na ang inyong bahaw na kanin or maaari nyo rin naman aring papakin laang.